Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpupuri at kapayapaan. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito ay lumalapit kami sa iyong presensya. Sa katahimikan ng gabi, nais naming ialay sa iyo ang aming buong puso't isipan. Salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Sa kabila ng lahat ng aming pinagdaanan, narito kami, humihinga, umaasa at nagpapasalamat. Salamat po sa mga biyayang aming natanggap, malaki man o maliit. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa tahanang nagbibigay sa amin ng kanlungan, sa pamilya at mga kaibigan na nagbibigay lakas sa amin. Salamat din sa mga pagsubok na nagtuturo sa amin ng tiyaga at pananampalataya. Salamat po sa iyong gabay na hindi nagkukulang, sa iyong pagmamahal na walang hangganan, at sa iyong liwanag na nagiging tanglaw sa dilim. Panginoon, patawarin mo po kami sa lahat ng aming pagkukulang. Sa mga sandaling kami nag-alinlangan sa iyong kabutihan, sa mga oras na kami nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Linisin mo ang aming mga puso, Panginoon, at ituwid mo kami sa tamang landas. Bigyan mo kami ng bagong pagkakataon upang makapamuhay ng naaayon sa iyong kalooban. Ngayon, Panginoon, habang kami naghahanda na sa aming pagtulog, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Pawiin mo po ang aming mga pagod na katawan, ang aming nababagabag na isipan. Ipagkaloob mo sa amin ang mahimbing na tulog upang sa paggising ay taglay namin ang bagong lakas. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga alalahanin ngayong gabi. Ikaw na po ang bahala, Panginoon. Panginoon, sa oras na ito ay inilalapit namin sa inyo ang aming mga alalahanin at takot. Hinihiling po namin ang ganap na kapayapaan sa aming isipan at puso. Sa bawat gabing kami mahihimbing sa pagtulog, naway ang iyong katahimikan ang siyang maghari sa aming diwa. Pawiin mo ang mga bagabag sa aming isip. Palitan mo ang aming mga pangamba ng katiyakan sa iyong pangako at ang aming pag-aalinlangan ng matatag na pananampalataya sa iyo. Itinataas din po namin, O Diyos, ang aming kalusugan. Sa mundong puno ng mga karamdaman at kahinaan, Ikaw ang aming kanlungan.
Pagalingin mo po ang anumang sakit sa aming katawan. Palakasin mo kami, Panginoon, mula ulo hanggang paa. Hipuin mo kami ng iyong mapagpalang kamay at pagpalain mo kami ng kalusugan na nagmumula sa iyo. Ibalik mo po ang sigla ng aming katawan. Linisin mo ang aming dugo at palakasin mo ang aming mga baga, puso at bawat himaymay ng aming katawan. Ipinapanalangin din namin ang kalusugan ng aming pamilya at mahal sa buhay. Ilayo mo sila sa anumang karamdaman. Ipagkaloob mo sa kanila ang malakas na pangangatawan at malinaw na pag-iisip. Naway manatili silang ligtas at nasa maayos na kalagayan sa bawat araw na lilipas. Panginoon, sa mundong ito na madalas ay puno ng kaguluhan, kalamidad at hindi pagkakaunawaan, hiling po namin ang iyong kapayapaan. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, ngunit nagmumula lamang sa iyo. Pagharian mo ang aming bansa, ang aming mga komunidad, at ang aming mga tahanan. Bigyan mo kami ng pagkakaisa at pag-ibig sa isa't isa. Naway sa aming simpleng mga paraan, maging instrumento rin kami ng iyong kapayapaan sa iba. Panginoon, bantayan mo po kami sa aming pagtulog. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami ingatan. Protektahan mo ang aming tahanan laban sa anumang kapahamakan. Hinihiling din po namin ang iyong patuloy na paggabay sa amin sa lahat ng aming gagawin bukas. Sa bawat desisyon na aming haharapin, naway laging ikaw ang manguna. Liwanagan mo ang aming landas, Panginoon, upang hindi kami maligaw. Inaabot din po namin sa panalangin ang aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo po sila saan man sila naroroon, yakapin mo sila ng iyong pagmamahal at kapayapaan. Ipinapanalangin namin ang mga may sakit, ang mga nalulungkot, at ang mga nawawalan ng pag-asa. Hipuin mo ang kanilang puso at damhin nila ang iyong presensya sa kanilang buhay. Ama, sa iyo po namin iniaalay ang aming buong buhay. Ang lahat ng aming mga pangarap, plano at kinabukasan ay itinataas namin sa iyo. Gamitin mo po kami ayon sa iyong layunin. Naway maging daluyan kami ng iyong pag-ibig at biyaya sa iba. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito ng panalangin. Naniniwala kaming pinakinggan mo ang aming mga daing. Hinihintay namin ang iyong tugon ayon sa iyong panahon at kalooban. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat-lahat. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.